For today's ganap nga, ay maaga nga akong ginising ni Penelope sa napakatinis niyang tahol dahil siya ay gutom na gutom na naksyota. Ay Diyos ko, nakalimutan ko, hindi pala tumaaga, puyat lang talaga ako. Ay kung ako rin naman pala si Pine, gigisingin ko na yung amo ko dahil sumasobra na sa tulog. Ayan nga, ganyan kung ilagay o gawin yung pagkain ni Penelope kung ano-ano mga powder ang inilalagay ko para nga masustansya at tumibay ang kanyang buto naksyota. Samantalang ako ang ulam ko ngayong araw, burong kanin. After niyang kumain, pinaiinom ko pa siya nitong goat's milk. Importante yan para sa kanila. Tanghali na nga ng mga time na yon at kinagabihan nga, eh, nag-message sa akin yung mga kaibigan ko kung gusto ko daw ba sumama sa kanila dahil meron nga silang kakainan. Pero ang totoong dahilan kung bakit talaga nila ako minessage, kasi wala nga naman silang sasakyan, eh, mainam kanta. Pinakalayo pa mo nila yung pinabook nilang kainan at dito nga kami napadpad sa may Angeles, Pampanga. Pangalan pala nung pinuntahan namin ay Kaisin Mini Hot Pot Unlimited. Pagdating nga namin doon, sinalubong agad kami ng napakaraming pagkain. Panigurado unlimited to. Kaya pala nung nakaraang araw, nag-uusap sila na balak nga daw nila mag-hot pot. Sakto-sakto naman mo yung shop daw na to, eh kakabukas nga lang dito. Actually, nung nakarating nga kami dito, eh alas nuwebe na nga ng gabi dahil nagkandaligaw-ligaw pa kami sa way. Kaya bago kami kumuha ng mga rambutan, eh tinanong muna namin si ma'am kung tumatanggap pa ba sila. Pwede pa naman daw dahil hanggang alas kwatro yata sila ng umagang bukas, kaya naman nag-order na nga kami. At nung maka-order na nga kami, syempre, kanya-kanya sibat na ang ginawa namin para makakuha na kami ng masasarap na sauce. Nakakilala pa nga sa akin, Diyos ko, medyo nahiya ako dahil nakalimutan ko mag-lip tint. At ayun na nga, dahil syempre wala naman kami ka-idea kung paano kainin yung mga pagkain na to. Nagpatulong na nga kami at nagpa-advise na nga kay kay ma'am para malaman namin, Diyos ko, baka kung ano-ano yung paglalagay ko dito. Alam niyo ba guys, napakagaling ng concept ng resto na napuntahan namin na to. Dahil usually sa mga hotpot ng mga restaurant, eh iisang kaldero o kawali nga lang ang kinakainan nyo. Pero dito, eh tigi-tigisa nga kayong kaserola. Kaya naman kung anong timpla ang gusto nyo, pwedeng pwede nyo yung gawin ng walang kahati. Actually, pwede nga rin kayo umorder ng dalawang klaseng soup. Kagaya nga nito, hindi ko lang alam kung anong flavor yung na-order ko dyan. Kakatuwa lang kasi hindi na kami mag-aagawan kapag ka meron ng lutong karne, naksyota. At dahil unlimited nga lahat dito, lahat ng klase ng damo kukunin natin. O, diba? Para ka lang namimili sa seven eleven, pero dito lahat ng side dish pwede mong kunin. Nung nakaraang buwan pa kasi yung vlog namin na to, at parang pagkakatanda ko nga, eh six ninety-nine lang, lahat-lahat nakasama dyan, pati ako. Charis. Iba't ibang mga sauce, kanya-kanya ring timpla at walang pakialamanan dito, naksyota. Alam niyo yun, pakiramdam namin parang naglalaro lang kami dahil Diyos ko, kanya-kanya kami ng luto. Siyempre, pasarapan din kami. Tingnan niyo naman tong kay BEBU, hindi ko alam kung paano naging ganyan kaitim yung kulay ng soup niya. Yung soup po ang tinutukoy ko, baka isipin niyo si BEBU na naman ang maitim. Charis.
Pero yun nga, feel at home talaga ako dito dahil syempre lahat ng kunin ko libre lang kasama sa package na binayaran ko. At talaga naman nakaka-enjoy kumain dito dahil lahat din ng klase ng pasta eh nailagay ko na nga yata sa soup na ginagawa ko. Promise guys, ngayon lang kami nakapag-hotpot na may kanya-kanya kaming kasirola. At nakaka-enjoy lang gawin dahil kami talaga nakakapag-decide kung anong gusto naming lasa para sa amin. Syempre kapag kumakain tayo sa hotpot, kapag tinimplahan na yan ng isa, sasabihin mo na lang na masarap kahit hindi. Umamin ka. Charis. Kaya sobrang na-amaze talaga ako at buti na lang talaga ito yung naisip nilang puntahan kahit medyo malayo nga sa amin. Di ko rin tanda kung saan yung exact location nila pero ilalagay ko na lang yung page nila para makapag-inquire nga kayo at makapag-reserve nga kayo bago kayo pumunta. And muna yaman ni BEBU at tinne na naman kakanandikot. Kung ipaparate nyo nga itong Kaisin sa akin, Diyos ko, perfecto para sa akin dahil pasok na pasok na to sa budget nyo dahil Diyos ko, unlimited, may dessert, may prutas, saan ka pa? Sigurado nga't mababalik ulit ako dito kay Nabsi ko, naksyuta. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!